Ayan, hello mga kapanda. And pupunta tayo ngayon sa may wet market. At I think is umaambon na. So, this time may dala na akong payong, guys. <laughs> Dati di ako nagdadala ng payong. Kasi alam kong kwan eh, alam kong uulan. Ayan. Punta tayo dito sa Ang Mo Kio Street. This one is Street 31. Ayan, guys. Oh, dito yung kwan, guys. Dito yung dating building ng kaibigan ko. Kaso wala na siya. Nasa America na. Kaya, yan doon from fifth floor. Naghahagis yun ng tinapay. Ayan. Tapos dito noon, pag yung lagi akong kwan, maaga ako namamalengke noon eh. Mga 8 o'clock. Ayan, maaga na ako. Tapos minsan dito na kami nagla-lunch diyan, tambayan namin bago ako uuwi. Alauna ako nung umuuwi pag kwan galing ako palengke. Ayan guys, so ito yun. Tapos dito naman yung sa isang kwan, kaibigan ko, magka-opposite block sila. Tapos pag kwan ba, pag meron siyang kwan, binibigay na pagkain, ang ginagawa namin mga Pilipino, tinatali namin yun kasi siyempre meron siyang lola. Eh ayaw ng kwan, ayaw maingay baka marinig. Sabi niya, "Ate, daan ka lang, huwag kang maingay," sabi niya sa akin. Kaya yun, dumadaan lang ako. Tapos eh, tinatali niya yung pagkain diyan from there. Tapos nasa baba naman ako, diyan lang ako sa baba. Ganon, yung ginagawa namin. Dito guys, dati wala itong mga kwan dito eh. Dati wala yung mga puno na yan. Itong mga bagong pananim. Ito lang may puno, ito sa puno niyog yan. Tapos itong mga iba dito, bago lang. Siguro is kwan, tatanggalin itong mga dati. At least bago nila tanggalin, meron na silang dating, ano ta dito, dating punong tinatamnan. Ayan, nagtanim ulit sila ng mga kwan, puno. Ayan guys, so ganito dito. Ayan, oh. Daming ganda ng kulay ng kwan, di ba? Ayan. O, di ba ang ganda? Ang ganda na talaga dito, guys. Dati, ito, wala yan. Wala yan. Ito lang ang mga meron, mga parang mga, ito yung puno ng niyog, yan lang ang meron. Pero ito is wala dati. Ngayon nilagyan na nila. Ewan ko baka meron silang kon ba, meron silang gagawin. Sana is kon ba, sana is i-renovate nila ito. Tapos baka maglagay din sila ng fountain. Gaya doon sa kabila na may kon, may fountain na doon sa amin sa Block 325. Tapos dito naman, ayan. O kaya lalagyan pa ulit ng ibang mga shelter, ganyan, para may tambayan ng mga kon. Ayan, tara guys, samahan nyo ako, punta tayo doon. Lilibot ko kayo dito sa may Ang Mo Kio, Street 31.
Yan, tara na. Para umaambon na, guys. Tapos, ang sarap ng hangin, mahangin siya. Ay, dito. O, tingnan mo, ano kayang puno ito, no? Ito. Ayan, dito kasi wala dati mga to eh. Ayan, wala. Maambon na, sisilong tayo, ha? Sisilong si Panda. Kahit umuulan, sige, baba lang ako, guys. Ganun talaga si Panda. Lakwatsera. Tignan niyo ako. Sobrang makulimlim. Pero pinasok ko na yung aking sinampay. Hindi ko pa binubuksan yung aking payong. Huwag muna. <laughs> Ayan, tawid na tayo. Tinanghali na ako ng kwan. Anong oras na kaya? Ayan. TECK GHEE Court dito sa may palengke. Tapos mamaya baka didiretso naman ako doon sa kabila. Ay, guys. Oh, di ba? Ganda. Kaso maulan. Ayan, dito sa kabila is yung sa may market, wet market. Dito. Ayan, yan sa may wet market. Pupunta tayo dyan. Yun ang kwan, guys. Yung aking amo, kailangan ko nang bumili ng kwan, dahon ng suha. Ayan, pampaligo daw niya. Takbo, dali, maulan na. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo yung kwan, yung tambayan namin mga Pilipino noon. Dito kami nagkita-kits. Dito kami nag-uusap-usap. Ito yung tinatawag namin kwan eh. Ito yung tinatawag namin quadrangle. Kasi dito kami nagtatambay. Ayan. Pagkatapos namin mamalengke or kaya kakain kami dito sa may coffee shop. Tapos, pagkatapos nun, or bibili kami ng mga pagkain, dito kami uupo, yan. Mga Pilipino nga dyan. Dati, ang tawag nga namin dito, teritoryo ng mga <laughs> Pinoy. Pero nung kwan na, nung nagtagal, syempre, sa grupo-grupo, hindi rin natin ito maiwasan, di ba? So, may mga hindi pagkakaintindihan. So, nagwatak-watak na yung iba. Kaya ang kwan, ang sumunod na kwan dito, na nagtatambay, mga Indonesia naman. <laughs> Oh, dati ang dami namin diyan. Kasama pa yung mga alaga nila, ganyan, mga bata, mga matatanda. Ayan. Umpok-umpukan kami diyan. Yan yung tinatawag kong quadrangle. Ayan. Ito yung sa wet market.
Dito na. Umayos na, dati hindi ganito. Parang kun na. Ay, ito kasi ni-renovate na nito. Itong area na ito is na-renovate na eh. Ayan, eh, suki ko, nandiyan pa din. So, dito tayo muna pupunta at na-miss ko na ang wet market. Alright. Oh, may mga nagtitinda, tagta 3 piso. Tingnan nga natin. Tingin-tingin lang muna tayo, guys. Magsasara na kasi pag ganitong oras. Ayan, guys, ang ganda na dito. Dati walang kwan to eh. Walang paintings yung kwan, yung itong building na ito. Ito is kwan. Ito is town council. Ito, itong building na ito. Yan, town council. Sa mga nagbabayad ng mga basura, ganyan, dito sila nagpupunta, guys. Ayan, ang ganda talaga. Ayan, guys. Dito dati is walang mga paintings. Ngayon nilagyan na nila ng kwan. Pero ang ganda kaya, 3D. Pero akala mo is kwan, pag nagpicture ka, halimbawa dito, picture ka kuno, akala mo is meron talagang door, ganyan. Tapos sa mga kwan, ay sis, yung parang ito is yung noong unang panahon pa, yung mga buhay-buhay nila noong unang panahon. Ayan, guys. Ang ganda. Mula dito hanggang doon. Ayan. Ipapakita ko sa inyo yung kwan, yung paintings nila dito, guys. Ito is yung, itong dito is sa may wet market. Dito kami lagi nagtatambay. Pero ngayon, as in, maganda na talaga. Pininturahan na. So, nakakatuwa naman. Ayan. Welcome sa wet market! Ayan, ang ganda. Siguro tinitignan nila ako dito. Tingnan nyo, oh, ang ganda nung pagkaka-paint talaga. Kala mo is true lala siya. Ayan, ganda magpa-picture dito, guys. <laughs> Ayan. As in talagang kwan. Mamaya nga mag-picture-picture nga ako dito. Meron yung kwan, ito yung, alam nyo to, parang hagdanan, di ba? Pwede mo ilagay yung paa mong gano'n, akala mo is kwan ba? Akala mo is talagang aakyat ka, ganyan. Ang ganda, as in, super. Nakakatuwa. So, magandang magtambay. So, dati kasi dito kami nagtatambay. Ito yung pinaka-quadrangle namin. Tapos ito is plain lang na kwan dati. Pero ngayon, nilagyan na nila ng painting. So, super, super ganda na siya. As in, ala si auntie. <laughs> Ayan, guys. Dito ako lagi. <laughs> Auntie!
You're talking to your friend.
I'm talking. <laughs> Yes. <laughs> Kasi yung squad, lagi niya ako kinakausap. Kumbaga, minkon niya ako. Parang tinititigan niya ako. Kung ako. Bibihira na kasi akong pumunta dito, guys, sa may kwan, dito sa may wet market. Usually, doon na ako sa supermarket bumibili, diba? So, kanina nga, bibihira na rin akong nakakakita kasi late na, nung oras na, 1:00 na. Ayan, guys. Makapag-TikTok nga rin dito mamaya. <laughs> Ayan, tapos dito talaga is yung aming tambayan. Dito kami umuupo. Maluwang dito eh. Ayan, kanya-kanyang kwan yan. Kanya-kanyang kwan kami ng mga tropa. Pag kwan ba, pag halimbawang yung ibang mga kaibigan ko, nandun sila sa kabilang building. Pag tumatawag sila, "Nasa baba na ba kayo?" Ganyan sila sa amin. Oo, ayan, magkita-kits kami dito. Ayan, yung mga alaga nila, yung iba, bibili lang ng pagkain, tapos usap-usap kami dito. Ganyan lang, dito kaming lahat. Pero ngayon, wala na masyadong mga kwan, nagtatambay dito. Yung mga ibang mga Pilipina, wala na. So, Indonesia na lang yung nagtatambay dito. Kasi yung iba is nag-for good na, yung iba nasa Hong Kong, nasa Canada, nasa Amerika. So, ako na lang yung naiwan dito. <laughs> Oo, ako na yung naiwan. At saka meron pa naman, kaso lang bibihira na kami magkikita-kits, mga dati. Kasi dito lang sila sa malapit sa may palengke. As in ba, dito lang sa, dito ang malapit. Eh ako naman doon pa sa kabila. So, bibihira. Akala nga nila is kuwan, umuwi na ako. Kasi nga hindi na talaga ako madalas pumunta dito sa wet market. Ngayon lang ako pumunta, gawa ng merong pinabili yung amo ko. Kaso, dahil late na akong bumaba, ayun, wala na, sarado na yung kuwan, yung nagtitinda ng kuwan, nagtitinda ng pomelo leaves. Kaya, siguro bukas, pupunta ako, agahan ko na lang. Ewan ko lang kung agahan, mamaya late na naman ako. <laughs> Ayan, guys. Ito yung quadrangle. O, tapos yung mga alaga naman nila is dyan naglalaro, yung mga bata. Tapos kami mga Pilipino naman, nakaupo dyan. Ganun lang talaga ang buhay namin dito. <laughs> Dati. Ayan, nakakamiss din. Ayan. Ayan. Nilibot ko kayo dito sa may wet market sa amin. <laughs> Kaso lang is, syempre, wala na. Sarado na lahat ng mga kwan, nagtitinda. So, late na kasi ako. Pag umaga, mga 7, 8, ayan, marami. Marami kang makikita. Tara na, guys. Napaka-aliwalas na rin ngayon. At saka marami na rin silang nadagdag. Ito dati is wala. Itong shelter na ito is wala. Wala yan. Kaya pag umuulan, dito kami dadaan, tatawid pa kami doon sa kabila. Buti nilagyan nila ng shelter ito. Yan dati wala. Ayan, ang ganda, di ba? Super, super ganda. Nag-emote na si dito si Panda. Ganun lang din.
So, dito, ayan. Dati may kwan dito eh, puno. Tinanggal na rin nila. So, eto, ayan, at least yung mga tatawid, lalo na yung mga tatawid dito sa kabila, at least may shelter na. Dati wala. Pag umaulan talagang, ang maganda nga sana kung doon sa may traffic light, lagyan nila ng kwan yun, ng tulay. Total, maluwang naman na doon. Re-request ko nga yun, charot. <laughs> Ayan, guys. O, diba? O, filingera lang si Panda, guys. Yung amo ko naghihintay na doon. As in, wala naman akong nabili. Nabili ko lang is joystick. Ayan. Oh, ang ganda. As in, super kwan na talaga dito, maliwalas. Ito, dyan sa kwan, nilagay ko yung phone ko dyan. Sa mga upuan yan. Pero dapat lagyan din nila ng kwan, yung parang tambayan. Kasi syempre pag umuulan, tapos dito sila naupo yung mga matatanda. At least para malapit, meron silang kahit na maliit na shelter ba. <laughs> Ay, ba kung meron silang maliit na shelter dyan, malamang tambayan na naman ng mga Pilipino yan. O sige, may mga nagluluto, tapos binababa, doon kami nagluluto. Parang doon sa kabila, sa Block 321. Diba may mga shelter doon, pinakita ko sa inyo, doon kami dati. Ay, ano ba yan? Nakuha na yung <laughs> phone ko. Ano nangyari? Ayan, nangyari. Kakadaldal ko, kakadaldal ko. Ayan, guys. Biglang, kumbaga, hindi na kinaya ng phone ko, nadulas. <laughs> Atom. Ayan. Di ba ang ganda? As in, super maganda na talaga. Matagal na rin akong hindi nakakapunta dito sa may wet market. So, ngayon lang ulit. Ayan. Kasi nga, importante, may bibilhin dito kasi ako bumibili ng kwan. At least napipili ko yung pamalo. Ang problema, wala na. Kasi nga, late na talaga akong bumaba. Super duper duper late. Ayan. Ayan, guys. Itong building na ito, dito sa kabila, itong building na to, building ng kwan, dito yung kaibigan ko. So, malapit lang sa kanila yung wet market. Pagbaba niya, wet market. Sa baba naman nun is, sa baba ng building nun is police station. Tapos dito naman sa kabila, itong building na yan, yung sa may puno ng niyog, yan, dito, is Ang Mo Kio Town Council naman. So, magkakalapit lang, very convenient dito sa may area namin. Kumbaga, let's say, sa left side namin, ang wet market, and then pag gusto mo naman pumunta sa supermarket, doon ka naman sa Ang Mo Kio Hub. Ayan. Tapos may wet market pa dyan. Tapos kapag may mga kwan, may police station din dyan. Kaya, <laughs> dati kapag may nag-aaway dito, ba mag-aaway, ang lapit-lapit ng police station, di ba? Ayun.
<laughs> Si auntie tinitignan. Inirapan ako na maingay daw ako. Ayan guys, thanks for watching. Marami pong salamat sa mga nanonood at mga kwan dyan, naka-BG. Thank you, thank you po sa inyo lahat. Salamat sa pag-like and share na rin po. God bless. Ingat. I love you all. Mama chup chup. Picture. Bye. <laughs>